Dear Mahal, nakadikit dyan sa kahon ang card ng Home Credit. Bayad na ang down payment niyan. Ikaw na lang bahala sa 3 months installment, 0% interest naman. Ang mahal niyan, pero mas mahal kita. Love, Diana. My name is Joemar M. Zabala.
And I am Diana Marie M. Zabala. Pareho kaming teacher.
Parehas po kaming teacher. Social media talaga ang naging way para kami magkakilala nitong aking asawa.
Sa social media.
Nung first time ko siya na-meet, yung tipong love at first sight ba ang tawag doon? Na-realize ko, magiging asawa ko to. Nag-propose ako sa Baguio. Sumakay siya ng boat, tapos pagbalik niya at pagbaba niya, nagulat na lang siya. Nakapalibot yung mga tao, yung mga relatives niya.
Siyempre, I said yes.
Yes.
Malapit na yung wedding namin. Then, sabi ng coordinator, baka nakakalimutan namin na kailangan namin mag-provide ng gift sa isa't isa.
Binigay ko sa kanya is pabango. Sana maging mahalimuyak yung ating pagsasama.
So, nung bumili ako ng gift, nag-avail ako nun ay sa SM Store. So, yung gift na binigay ko sa kanya that time is relo. Pero that time kasi, kapos na kami sa budget. <laughs> Kasi sabi ko, paano ko siya maa-avail? Wala naman akong hawak na pera or cash that time para mabayaran siya in full payment. So yun, tinawag niya yung nasa Home Credit. Then sabi niya po, sakto ma'am, naka-promo po kami ngayon. 0% interest. Gumawa ako ng letter. Bayad na ang down payment niyan. Ikaw na nga lang bahala sa installment na 3 months. Pero zero interest yan.
<laughs> Siyempre tuwang-tuwa ako. May relo na ako, ano, pero ako talaga nagbayad.
<laughs>
<laughs> Ang loan kasi yan ay isang responsibilidad. Ang mga nagagamit natin na nahihiram ay kailangan mo yung bayaran. Kasi nagamit mo na yan, you need to pay. You need only one valid ID.
Talaga.
Ganon kabilis yung proseso.
Bilang pasasalamat po ng Home Credit, handog po namin sa inyo itong maliit na regalo namin for you guys.
<laughs>
Seryoso yan?
Wow!
Wow.
As in.
TV na ako.
<laughs>
Balance na, mahal.
Oo nga. Oh my God!
Uy, ba binanggit mo kanina TV?
Thank you, Home Credit.
Thank you, Home Credit.
Oh my God, may TV na tayo. <laughs>
Siyempre, kung tao si Home Credit, lubos ako nagpapasalamat sa kanya. Malaking tulong para sa akin na sa ngayon, nagsisimula pa lang kami ng mag-asawa. Gusto pa namin magpundar ng mga gamit in the next future. Ayun.
Love you.
Love you.
Ikaw, anong kwentong HC mo?